Ayan, magandang umaga mga kalubi. Uh, tapos na tayo nagpakain sa ating mga alagang baboy dito. Uh, ay yung ating mga baboy dito. Ito, yung mga alagaan natin na palakihing baboy. Uh, ito sila. Uh, nagsiksik sila sa maliit na kulungan kasi wala tayong pinagawa na kulungan na malaki. Kaya dito lang muna sila. Yung ating mga inahin dito, uh, wala na tayong ano dito, wala na tayong nanganak na baboy. Tapos na lahat. Nanganak na lahat. Ito. Ito mga ating mga alaga dito. Yan, may ano to sila, may apat na malapit na manganak uh, sa katapusan siguro ng November, uh, ba, baka mayroong manganak dito. Uh, yan. Yan mga ano natin, mga mga inahin. Yan. Yan. Ito sila lahat. Dito na sila sa ano, sa gestating pen, dito na sila mag magantay sa kanilang araw ng panganak. Ito, baka ito November siguro to. Malaki-laki naman ang siya nito. Mukhang na ano natin ma makita natin na may kaibahan na yung didi niya. Nag-iba na. Uh, medyo lumalaki. Uh, malapit na yata. Pati yung sa dulo, yung pinakadulo, yun ang para silang magkasabay ngayon na buwan na to, November. Ayan. Yung mga ano natin, biik na tira-tira, ito na sila. Mga sila na yung naiwan dito. Pinagpilian naman ito ng malaki, kaya may maliit na iwan dito. Aalagaan din natin to. May anim dito na iwan. Yung sa dulo, malaki-laki na din. Uh, maraming salamat sa aking mga subscriber. Ya. Uh, shout out sa lahat ng sumusunod sa aking video. Uh, maraming salamat. Ito yung update natin sa ating babuyan dito. Uh, mayroon at sa ito sila, may apat na sila bun na E I. Yung dalawa malapit na mga anak. May ano pa, yung iba bago lang na nawalay. Uh, inintay natin na ilang araw baka maglandi. Hindi pa sila naglandi sa ngayon. Uh, ito sila. Yung ating baboy Uh, kinakain nila dito pollard lang. Tapos sinaluan natin ng kunting gestating. Uh, ito sila. Yan. Maraming salamat sa inyong lahat. Yung mga nag-subscribe sa aking video sa YouTube channel. Maraming salamat sa inyong lahat. Paki salamat sa inyong suporta sa aking channel. Hanggang dito lang ako. Maraming salamat. Magandang umaga sa buong Pilipinas.